Nagpupumiglas ng husto ang Flame Demon Lord. Ang higanting apoy ay sumabog sa lahat ng dako, sinusunog ang lahat ng Necromancer General at kalansay na mandirigmang Berserker. Ang lakas ng Flame Demon Lord ay lubhang nakakatakot, ang buong lakas nito ay nagawang hilahin ang mga kalansay na mandirigmang Berserker at Necromancer General papaitaas sa himpapawid. Sa sandaling ito, sa palad ni Lin Moyu, kumislap ang apoy. Ang baga ng kaluluwa, na dinagdagan ng 500% na pinsala, ay bumagsak. Isang sigaw ng matinding sakit ang muling umalingawngaw sa buong kalangitan. Susubukan na sana nitong lumipad palayo, ngunit muli itong bumagsak sa lupa. Halos himatayin ang Flame Demon Lord. Ang sakit, putang ina, ang sakit talaga. Ang matinding sakit na hindi pa nararanasan noon ay nagpawala sa kakayahan nitong mag-isip. Ang kanyang kaluluwa at isipan ay pansamantalang nawala ng laman. Kalahating segundo pa ang lumipas bago ito nakabawi. Sumigaw ito ng parang baliw, anong kasanayan ito? Bakit ganito kasakit? Sa kanyang boses, may bahid ng takot. Sa unang pagkakataon, napagtanto nito na hindi niya dapat hinanap si Lin Moyu. Si Lin Moyu, hindi siya tao, isa siyang halimaw. May tao bang wala pang level 50 na kayang pahirapan ng ganito ang isang hari ng demonyo? Gusto nang umiyak ng Flame Demon Lord. Pakiramdam nito ay maaaring mamatay na ito rito. Patuloy pa rin ang atake ni Lin Moyu. Ang oras ay 30 segundo lamang, hindi masyadong marami. 10 segundo na ang lumipas. Bagaman malubha ang pinsala ng Flame Demon Lord, alam ni Lin Moyu na hindi pa ito sapat. Hindi pa sapat upang patayin ito. Nagpupumiglas ng husto ang Flame Demon Lord. Parami ng parami ang mga mata na tumutubo sa buong katawan nito. Bukod dito, ang mga matang iyon ay naging kakaiba mas pamipikit na parang naniningkit. Agad na sumunod, sunod-sunod na sinag na parang mga espada ang pinakawalan. Kasanayan, Death Cut. Hindi na ito Death Ray. Ang itsura ay hindi gaanong nagbago, ngunit ang epekto ay lubos na naiiba. Ang Death Ray ay may malakas na impact force at naglalaman ng sumasabog na enerhiya. Ngunit ang Death Cut ay mas patag ang hiwa, napakatalim. Ang nakakatakot na lakas ng pagputol ay direktang tumama sa mga kalansay na mandirigmang berserker. Ang nakakatakot na lakas na iyon ay hinati sa dalawa ang isang kalansay na mandirigmang berserker. Patay na ang kalansay na mandirigmang berserker. Ang talento ng Total Connection ay nawalan ng bisa. Pagkatapos, ang Death Cut ay tumama sa isang Necromancer General. Marahil dahil masyadong mataas ang katatagan ng Necromancer General, hindi ito naputol ng Death Cut. Ngunit ang Necromancer General ay tinamaan din ng napakalakas na impact force at tumilapon. Nanlaki ang mga mata ni Lin Moyu. Bakit nawala ng bisa ang talento ko? Bakit okay lang ang Death Ray dati, pero iba na ngayong nagbago ang kasanayan? Dahil ba ito sa talento ng Flame Demon Lord? O ibang dahilan? Pansamantalang hindi maisip ni Lin Moyu. Mamatay ka na. Sa gitna ng galit na sigaw, nakontrol na ng Flame Demon Lord ang Death Cut at iwinasiwas ito patungo kay Lin Moyu.
Dahil sa nangyari sa kalansay na mandirigmang berserker, hindi nang ahas si Lin Moyu na salagin ito gamit ang kanyang katawan. Kapag nawala ng bisa ang talento, wala siyang lugar para umiyak kapag namatay siya. Mabilis siyang umatras. Kasabay nito, isang kalansay na mandirigmang berserker na hindi takot mamatay ang sumugod. Nakarating na sa ganitong punto ang laban, hindi na maaaring sumuko sa kalagitnaan. Wala nang natitirang 20 segundo. Kung hindi niya mapapatay ang Flame Demon Lord, malamang na siya ang mamamatay. Ngayon, ang tanging pagpipilian ay sumulong, hindi umatras. Kung susulong, may pag-asa pang mabuhay. Ngunit kung aatras, tiyak na mamamatay. Bukod dito, naniniwala si Lin Moyu na ang kasanayang ito ng Flame Demon Lord ay hindi rin maaaring gamitin ng walang katapusan. Kung hindi, bakit hindi ito ginamit sa simula pa lang? Sa ilalim ng pagwawalis ng Death Cut, hindi mabilang na mga kalansay na mandirigmang berserker ang naputol-putol, namatay agad. Ngunit sa likuran, marami pang kalansay na mandirigmang berserker ang sumusugod. Hindi nito kayang patayin lahat ng sumusugod. Sumugod ang mga kalansay na mandirigma, iwinasiwas ang kanilang mga palakol. Una, inilabas nila ang kanilang pinakamalakas na pagsabog, pagkatapos ay hinawakan ito upang hindi makatakas. Sumigaw ng malakas ang Flame Demon Lord. Walang tigil ang pagwawalis ng Death Cut. Sunod-sunod na grupo ng kalansay na mandirigmang berserker ang namatay. Inilabas ni Lin Moyu ang mga reserbang kalansay na mandirigmang berserker mula sa summoning space at idinagdag sa lehiyon ng mga patay. Ang mga kalansay na mago at banal na mamamana ay mabilis ding kumalat habang walang tigil na umaatake. Anong bagong kasanayan ang mayroon ng Flame Demon Lord? Sa loob lamang ng maikling 5 hanggang 6 na segundo, ang buong katawan ng Flame Demon Lord ay may mahigit 1,000 komplikadong mata, kasama pa ang isang pares ng pangunahing mata. Mahigit 1,000 death cut ang pinakawalan. Hindi bababa sa 3,000 kalansay na mandirigmang berserker ang napatay. Ngunit bilang kapalit, lalong lumubha ang mga sugat ng Flame Demon Lord. Ang buong katawan nito, na parang bola, ay tila gumuho, parang isang hot air balloon na naubusan ng hangin. Ang apoy sa katawan nito ay hindi na kasing alab tulad ng dati, may pakiramdam na naghihingalo na ito. Nagpatuloy si Lin Moyu sa pag-atake habang ito'y mahina, pagbato sa balon, bolda xung ging, hindi tumitigil. Isa pang grupo ng mga sariwang bangkay ang dinala, agad na naging sandata ni Lin Moyu. Nang ang kasanayang Strong Army ay may natitirang 10 segundo na lamang, biglang may isang malakas na pagsabog na umalingawngaw. Sumabog ang Flame Demon Lord. Ang apoy ay sumiklab, kumalat sa halos buong talampas BLG. 3. Ang apoy ng impyerno sa himpapawid ay bumagsak na parang ulan. Ang buong piitan ay nagkaroon ng ulan ng apoy. Hindi nagpakampante si Lin Moyu, sa halip, lalo pa siyang naging alerto. Hindi siya nakatanggap ng mensahe na napatay na ang Flame Demon Lord.
Nangangahulugan itong hindi papatay ang Flame Demon Lord. Sa gitna ng apoy, nakita niya ang isang maliit at payat na anyo, ang anyo ng isang payat na demonyo. Dati, ang Flame Demon Lord ay hugis bola na may diametrong mahigit 5 metro. Ngunit ngayon, isa na lamang itong payat at mahinang demonyo na wala pang 1 metro ang taas. Instinktibong ginamit ni Lin Moyu ang teknik sa pagmamanman upang suriin. Zuyan Fire Demon Uri, hari ng demonyo level 9, ngayon lamang naunawaan ni Lin Moyu. Ito pala ang tunay na anyo ng Flame Demon Lord. Lumalabas na ang tunay na anyo ng Flame Demon Lord ay isang Zuyan Fire Demon. Ngunit, ang Zuyan Fire Demon ay isang maliit at napakababang uri lamang sa Abyss. Nasa pinakamababang antas sila ng mga demonyo sa Abyss. Ang kanilang katayuan ay bahagyang mas mataas lamang kaysa sa mga halimaw na demonyo na walang katalinuhan. Sa lugar na tulad ng Abyss kung saan malakas ang kumakain sa mahina, ang tanging dahilan ng mababang katayuan ay dahil sa sobrang hina ng lakas. Hindi niya inaasahan na ang Flame Demon Lord ay mula sa isang Zuyan Fire Demon na naging hari ng demonyo. Hindi niya alam kung anong malaking pagkakataon ang nakuha nito. Agad na nag-isip ng mabuti si Lin Moyu. Tulad ng Flame Demon Lord, kahit na naging hari ng demonyo na ito, isa pa rin ito sa pinakamahina sa maraming hari ng demonyo. Kung malalaman ng iba na ang tunay na anyo nito ay isang Zuyan Fire Demon, malamang nahuhulihin ito ng mas malalakas na hari ng demonyo upang tanungin kung anong pagkakataon ang nakuha nito. Tutal, ang makapagpabago sa isang Zuyan Fire Demon upang maging hari ng demonyo ay tiyak na isang napakalaking pagkakataon. Makikipagpatayan ako sa iyo. Matapos mapilitang bumalik sa tunay na anyo ang Flame Demon Lord, sumugod ito kay Lin Moyu na parang kidlat. Sumugod ang Flame Demon Lord na parang baliw. Bagaman maliit ang katawan nito, hindi pa rin ito minamaliit ni Lin Moyu. Tutal, ito ang tunay na anyo ng isang hari ng demonyo, hindi ito maaaring hindi malakas. Agad na humarang ang isang Necromancer General sa harapan. Pagkatapos, maraming kalansay na mago at banal na mamamana ang pumalibot kay Lin Moyu. Kasabay nito, mga bangkay ang inihagis sa ibabaw ng kanyang ulo at pinasabog. Sa gitna ng malalakas na pagsabog, tumalsik ang tunay na anyo ng Flame Demon Lord. Ngayon lamang napagtanto ni Lin Moyu na ang lakas nito ay hindi nakatulad ng dati. Nang masira ang balat nito, nawala na sa Flame Demon Lord ang lakas na nararapat sa isang hari ng demonyo. Muling kumislap ang baga ng kaluluwa sa katawan nito. Sumigaw sa sakit ang Flame Demon Lord. Itinaas nito ang dalawang kamay, nagbuga ng itim na apoy. Kasabay nito, naapektuhan ang apoy ng impyerno sa espasyo. Isang malaking ulan ng apoy na parang mga bulalakaw ang bumuhos pababa. Walang ekspresyon si Lin Moyu. Huwag ka nang magpumiglas. Hindi pinansin ng mga kalansay na mandirigmang berserker ang apoy at sumugod sa harap ng Flame Demon Lord.
Pagkatapos, iwinasiwas nila ang kanilang mga palakol na may kasamang pulang liwanag pababa. Swish! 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 Ilang hiwa lamang, sabay na naputol ang mga kamay at paa ng Flame Demon Lord. Sumunod, ang isang pares ng pakpak sa likuran nito ay pinutol din. Sumigaw sa sakit ang Flame Demon Lord, bumagsak sa lupa, at tuluyang nawala ng kakayahang magpumiglas. Sinabi ni Lin Moyu, nang dumating ka rito, nang pinigilan ang iyong lakas, nakatadhana na ang iyong kamatayan. Patuloy na sumigaw ang Flame Demon Lord, hindi ako naniniwala. Malinaw na wala ka pang level 50. Bakit ka ganito kalakas? Umiling si Lin Moyu. Hindi ko kailangang magpaliwanag sa iyo. Ngayon, ihahatid na kita sa iyong huling hantungan. Huwag, huwag mo akong patayin. Sumigaw ng parang baliw ang Flame Demon Lord. Huwag mo akong patayin. Huwag mo akong patayin. Bilang kapalit, maaari kong sabihin sa iyo ang sikreto kung paano ako naging hari ng demonyo. Patawarin mo ako, at hindi na ako magiging kaaway mo pa sa hinaharap. Walang tigil sa pagsigaw ng nakakabingi ang Flame Demon Lord. Gusto nitong mabuhay. Isa itong hari ng demonyo. Mayroon itong sukdulang kapangyarihan sa abis. Maaari nitong tamasahin ang pinakamagandang buhay. Maaari nitong mag-utos sa hangin at ulan sa abis. Umiling si Lin Moyu. Hindi ako nakikipagtransaksyon sa mga demonyo. Itinaas na ng kalansay na mandirigmang berserker ang palakol nito. Mula simula hanggang wakas, nanatili si Lin Moyu sa malayo, hindi lumapit kahit isang hakbang. Bukod dito, may lehiyon ng mga patay na nagpoprotekta sa harapan niya, natatakot na baka magpasabog ang Flame Demon Lord o kung ano pa. Ang mga eksena ng biglaang pagbaliktad ng sitwasyon sa mga nobela ay ayaw niyang mangyari sa kanya. Mula sa malamig na tono ni Lin Moyu, mula sa kilos ng kalansay na mandirigmang berserker, nakita na ng Flame Demon Lord ang determinasyon ni Lin Moyu na patayin siya. Muli itong sumigaw ng parang baliw, gagamitin ko ang kaluluwa ng hari ng demonyo upang isumpa ka. Isinusumpa kita na hindi ka na kailanman makaka-level up. Isinusumpa kita na maselyohan ang iyong mga kasanayan. Isinusumpa kita na manghina ang iyong dugo at enerhiya. Isinusumpa kita na, kasabay ng mga salita nito, umugang ang kulog sa kalangitan. Isang sumpa na lumabag sa mga limitasyon ng espasyo-oras ang bumagsak kay Lin Moyu. Bawat sumpang bumabagsak, lalong humihina ang hininga ng Flame Demon Lord. Nag-aalay ito ng kaluluwa, ginagamit ang sariling kaluluwa upang magpataw ng masasamang sumpa. Bawat sumpang bumabagsak ay nagpabalot sa buong katawan ni Lin Moyu ng madilim at masamang liwanag. Ngunit wala man lang naramdaman si Lin Moyu. Ang kanyang mga kasanayan ay hindi naselyohan, ang kanyang dugo at enerhiya ay hindi nanghina, ang kanyang mga attributes ay hindi nagbago kahit kaunti.
Agad na naunawaan ni Lin Moyu ito ang kanyang passive skill, immune state. Immune sa lahat ng estado. Ang sumpa ay isa lamang estado, kaya immune din siya dito. Patuloy pa rin sa pagpataw ng sumpa ang Flame Demon Lord, nag-aalay ng kaluluwa. Hindi nito namamalayan na ang kanyang mga sumpa ay walang epekto kay Lin Moyu. Sunod-sunod na mahigit 10 sumpa ang nagpahina ng husto sa kanyang kaluluwa. Tapos ka na, ginamit ng kamahalan ang kaluluwa ng Antas Diyos upang magpataw ng sumpa. Maliban kung may isang ekspertong Antas Super Diyos, walang sino man ang makakaalis nito para sa iyo. Bagaman hindi ka mapapatay ng kamahalan, wawasakin ka nito ng lubusan. Sa iyong hinaharap na buhay, tiyak na maaalala mo ang kabutihan ng kamahalan. Tumawa ng parang baliw ang Flame Demon Lord. Nang bumagsak ang mahigit 10 sumpang ito, kahit hindi mamatay si Lin Moyu, magiging baldado siya. Sa sandaling ito, nagbigay daan ang mga kalansay. Si Lin Moyu, na nababalutan ng liwanag ng sumpa, ay lumakad sa harapan nito. Ang iyong mga sumpa ay walang epekto sa akin. Sinabi ito ni Lin Moyu upang sirain ang puso ng demonyo, kill the demon, extinguish the heart, Gitma Diet TM. Hindi naman niya kailangang gawin ito, ngunit sinadya niya itong gawin. Isang pangungusap na nagpabagsak sa Flame Demon Lord sa impyerno. Walang epekto? Imposible! Imposible! Nakahiga sa lupa ang Flame Demon Lord, walang tigil sa pagsigaw. Ang aura ni Lin Moyu ay talagang perpekto pa rin, walang anumang pinsala. Ang liwanag ng sumpa ay kumikislap, bumabalot kay Lin Moyu, ngunit wala itong epekto sa kanya. Ang Flame Demon Lord ay hindi lamang nawala ng pag-asa, kundi pati na rin ang puso. Ang mga mata nito ay walang buhay, bumubulong, imposible. Imposible. Naabot na ang layunin, kaya malamig na ngumiti si Lin Moyu. Oras mo na para umalis. Ang kasanayang Strong Army ay may natitirang huling segundo na lamang. Itinaas ng kalansay na mandirigmang berserker ang palakol nito at ibinagsak sa gitna ng ulo nito. Pinatay ang Flame Demon Lord. Karanasan dagdag. Pinatay ang Flame Demon Lord, bituin ng General Dagdag 1. Nagulat si Lin Moyu sa dami ng karanasang natanggap, eksaktong 90 bilyon na karanasan. Kung i-convert ito sa mga halimaw sa level 50 na piitan na antas impyerno, katumbas ito ng 45,000 na halimaw. Ang karanasan ay biglang tumaas ng 50%, katumbas ng kabuoang karanasang natanggap sa isang beses na paglalaro ng piitan ng talampas ng mga banal na hayop. Naisip ni Lin Moyu, kung papatay siya ng ilang hari ng demonyo mula sa abyss, makaka-level up kaya siya? Bagaman ito ay isang malayong pag-iisip lamang, nakaka-excite pa rin itong isipin. Malinaw sa kanya na ito ay swerte lamang. Ang Flame Demon Lord na dumating dito ay pinigilan ng lakas, wala pang isang kalima, 1/5, ng karaniwang lakas nito.
Ngunit kahit ganoon, nahirapan pa rin siyang patayin ito. Kung talagang sa labas ito mangyayari, siya lamang ang mapapatay. Tutal, nasa level 48 pa lamang siya. Paano siya makikipagsabayan? Sa isang hari ng demonyo? Maliban na lamang kung may isa pang hari ng demonyo na pupunta sa piitan upang patayin siya, at kailangan pa na ang lakas nito ay halos katulad ng Flame Demon Lord. Kung isang mas malakas na hari ng demonyo ang darating, kahit na pinigilan ang lakas nito, malamang na siya pa rin ang mamamatay. Bukod sa karanasan, mayroon ding bituin ng general. Ang medalya ng militar ay naglabas ng maningning na liwanag. Lumitaw ang pangalawang bituin. Matapos maging general na may isang bituin, ang pag-akyat pa ng bituin ay hindi na lamang simpleng merito sa militar. Kailangan ng pumatay ng hari ng demonyo mula sa Abyss Demon o hari ng dragon mula sa lahi ng dragon. Mula general na may isang bituin patungong general na may dalawang bituin, kailangang pumatay ng isang hari ng demonyo o hari ng dragon. Kung nais maging general na may tatlong bituin, kailangang pumatay pa ng dalawa. Apat na bituin, kailangan pa ng apat. Limang bituin, kailangan pa ng walo. Habang tumatagal, lalong humihirap ang pag-akyat ng bituin. Noon, ibinigay ni Bai Yuan ang marka ng kaluluwa kay Lin Moyu. Ang pagbaba ng liwanag ng kristal ay katumbas ng kakulangan ng merito ng isang hari ng demonyo. Pagkatapos, pumatay siya ng isang hari ng dragon mula sa lahi ng dragon, kaya nabawi niya ito. Ngayon, si Lin Moyu, upang umakyat mula general na may dalawang bituin patungong general na may tatlong bituin, kailangan niyang pumatay pa ng dalawang hari ng demonyo o hari ng dragon. Maiisip kung gaano ito kahirap. Matapos mapatay ang Flame Demon Lord, ang apoy ng impyerno ay unti-unti ring namatay. Ngunit ang selyo ng piitan ay hindi pa naalis. Kailangan pa ng karagdagang oras.